Malaking tulong sa mga taga-barangay San Isidro, Laur ang bagong ambulansya ng kaloob ng pamahalaang panlalawigan sa liderato ni na Governor Atty. Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali ayon kay Punong Barangay Cesar Asuncion.
Dito po kasi sa amin, malayo ang ospital. Kadalasan po, nangingiram kami ng ambulansya sa bayan, subalit sa ating bayan, dadalawa. So kung minsan, nagkakasabay po nagtatakbo ng ospital, napakalayo po na po amin. At sa highway po, kadalasan po, nagkakaroon po ng disgrasya sa amin. Kaya isa po yung ating inisip para magkaroon ng ambulansya. Ito po kaginhawaan ng ating mga mamamayan yan dito sa amin. At sa layo nga po ng ospital namin dito, sa ngayon, lalong-lalo na tag-ulan. Dati-dati po, kulong-kulong lang. Pagdating nila sa ospital, basa na sila. Kaya sa ngayon, komportable na sila. Kung minsan libre pa yung diesel. At kung iniuwi pa uli namin, sinusundo pa uli. Lalo na yung mga naoperahan.
Ang nasabing bagong ambulansya ay kanilang natanggap nitong August 2, 2024 at base sa kanilang talaan umaabot na sa 72 katao ang kanilang naserbisyuhan ng ambulansya.
Nung po kauupo ko, isa po sa pangako ko yan, kung sakasakaling ako palarin, gagawin ko lahat ng paraan para makahingi sa ating mahal na governor, Ma'am Jerry, sa kanilang mga tauhan. Gumawa po kami ng isang resolusyon at pinarating po namin sa kanila.
At nag-grant naman po yung request?
Sa awa po ng Diyos, naibigay po ng mas maaga.
Madali lamang anya silang abisuhan kung sakaling mangailangan ng ambulansya ang kanyang mga kabarangay.
Tatawag lang po kami sa page ng San Isidro, malalaman ng aking driver.
Oo.
At may radyo po yung aking driver, meron din akong radyo.
Hmm. Ayun.
Tawagan na lang kami. At kung gabi naman, pupunta lang dito sa barangay namin kasi 24 hours na bukas, may bantay, kakatok lang siya, radyo yung aking barangay caretaker, tawagan ng aking driver. Ganun po. Kaya mabilis.
Kaya't pasasalamat ang kanyang pinaabot kina Governor Oyie Umali at Vice Governor Anthony Umali.
Sa totoo lang po, hindi ko alam kung paano ko papasalamatan yung ating mahal na governor at Ma'am Jerry. Gayon na rin po sa lahat ng tumulong para Mapadali yung biyayang matagal na namin minimithi ng San Isidro. So, salamat po, Ma'am Terry, Gob, at sa lahat po na tumulong para magkaroon po kami ng ambulansya.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.